Hello mga boy, mga boy, mga boy! Maligayang pagbabalik sa ating Anime Tagalog Talakayan. So, ayun nga mga boy, ano, um, mahirap kasi talagang gawa ng storyline yung mga ganitong content, no? Kaya kung mapanood natin, eh, maaring may magkakaiba tayong way or mga pagbuo ng kwento kung paano to padadaluyin para mas kaaya-aya nating mapanood. So, ayun nga mga boy, um, dun sa last part natin, so nabanggit natin dun at pinakita na kakatapos lang nilang labanan si Jigen. Bali nga, ang lumaban dito kay Jigen ay itong sila Neji, Itachi at Might Guy. Bali nga dyan guys ay pinakita natin na lumaban si Might Guy gamit ang eight Gates. Dahil si Might Guy nga lang ang the best na lumaban at tumapat dito kay Jigen gamit ang purong taijutsu. Anyway guys, hindi ko na sasabihin ng mahaba pa kasi mas maganda talagang panoorin nyo muna yung mga part na yon, okay? Para mas maganda yung panonood natin sa kwentong binubuo dito. Bali, ang pinakalas doon eh nasa ospital sila Itachi matapos nila labanan si Jigen. Then next dyan guys, eh syempre pinaglalamayan na si Might Guy matapos niya kasing gamitin ang eight Gates laban kay Jigen. So magluluksa uli ang Konoha dahil sa pagkawala ng isang malakas na ninja. So kung sa totoong pangyayari ay buhay si Might Guy at siya ay lumpo, eh dito naman sa kwento natin guys, siya ay mawawala. Then pagtapos niyan mga boy, back to normal ang mga araw sa mundo ng Boruto. Then same event guys, magbabanding ang mga uncle sa kanilang mga pamangkin. Marahil magtatanong dyan sila Sarada or sila Boruto na, "Uncle, ang tagal mo pong nawala. Saan po ba kayo nagpunta?" So marahil itanong nila Sarada, no, sa mga uncle nila, sa mga Uncle Neji at Uncle Itachi, dahil hindi nga nila alam na may mga pangyayaring naganap or mga mabigat na nangyari na kailangan nilang tumulong sa laban. So marahil ganun din ang mangyari guys, ano, na magiging matanong sila Sarada at Boruto or Himawari, mga ganon. Dahil alam naman natin na normal sa mga bata ang pagiging matanong. Pero ang ikinakatakot ko lang dito mga boy, ano, yung Itachi and Orochimaru. Dahil marahil hindi pa buo ang tiwala ni Itachi o hindi pa bumabalik ang tiwala ni Itachi kay Orochimaru. Siguro masabi natin kay Sasuke, oo, may tiwala siya kahit papano kay Orochimaru. Pero kung tutuusin nga, hindi rin ganun kabuo yung tiwala ni Sasuke kay Orochimaru sa Boruto. Dahil sabihin na natin na alam talaga ni Sasuke kung paano tumatakbo yung utak ni Orochimaru. So kung gayon man, eh mas lalo masabi natin na yung Itachi and Orochimaru ay hindi pa ganun katatag. Lalo't magtataka rin tayo dito mga boy na sa pangyayaring mga naganap, eh magtataka na rin din si Itachi na bakit walang ganap si Orochimaru. Kay Kabuto, mauunawaan pa natin guys kasi ginamitan talaga niya ng Izanami, kaya nagbagong buhay talaga si Kabuto.
Pero dito kay Orochimaru, nako boy, delikado to. Kahit ngayon wala pa talaga akong tiwala dito kay Orochimaru. By the way guys, ano, may content tayo about kay Orochimaru and Amado. Kung sino nga ba ang pinakamatalino o mas matalino sa kanilang dalawa. At saka itong dalawang to, sila rin yung dalawang kahina-hinala sa bayan ng Konoha guys, di ba? So panoorin nyo na lang yan mga boy, no? Anyway, balik tayo sa main story. So marahil wala pa rin tiwala si Itachi kay Orochimaru at malamang baka maggawa siya o magsagawa siya ng investigasyon patungkol dun sa laboratory ni Orochimaru. So mas lalo magiging kaaya-aya yan mga boy dahil Anbu Captain nga dito si Itachi. Then next mga boy, medyo magka-time skip lang tayo ng sobrang konti. Kasi yung mga Boruto Sarada dito na tinutukoy natin, eh mga bata pa talaga. Kaya ang mangyayari ay lilipad na tayo doon sa spoil brat na Boruto. Yung marunong na silang gumamit ng mga basic na ninjutsu. So kung matandaan nyo nga guys, ano, si Sarada ay ginamitan ng genjutsu nitong ni Mirai Sarutobi. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ito ang si Mirai Sarutobi, siya yung anak nila Kurenai at Asuma. So dito nga sa part na to mga boy, ano, <laughs> natatawa lang kasi ako. Kasi si Sarada Uchiha, may sharingan malamang, di ba? Tapos yung gumamit sa kanya ng genjutsu, eh hindi Uchiha. So kung ikaw ito ngayong Uchiha, eh mukhang nakakahiya, di ba? Kasi biruin mo, ikaw itong Uchiha na may sharingan, eh hindi mo man lang ma-counter o ma-break man lang yung simpleng genjutsu na ginawa sa'yo. Pero gayon pa man, ay alam ko guys, nauunawaan nyo rin naman siguro na, na kung bakit ganun na lamang yung nangyari sa kanya nang gamitan siya ng genjutsu ni Mirai Sarutobi. Kasi guys, isipin nyo naman, yung tatay mo kung saan-saan na pupunta. Siyempre, hindi ka na makapag-practice o wala magtuturo sa'yo kung paano gamitin ng maayos yung genjutsu or ipang-counter man to sa mga simple genjutsu. So dahil nga dito sa kwento natin ay nandito si Itachi na uncle ni Sarada, eh matututunan dito ni Sarada ang paggamit ng genjutsu or counter genjutsu sa mga genjutsu users din. Like nung mangyari sa kanya nang gamitan siya ng genjutsu ni Mirai Sarutobi. Siguro sabihin na natin ano, uh, sasabihin ni Itachi kay Sarada, Sarada, alam mo ba yung nanay ni Mirai Sarutobi na si Kurenai? Ginamitan ako ng genjutsu dati. Pero akala niya tatalab sa akin. Akala niya di ko kaya i-counter genjutsu yung ginawa niya sa akin. So gawin natin uli. Gawin mo naman niya kay Mirai Sarutobi yung counter genjutsu. So dyan makikita natin mga boy ano, kung paano tulonggisin ng mag-uncle yung mag-ina na Mirai at Kurenai Sarutobi.
Then, syempre guys, jump naman tayo kila Boruto, Himawari at Uncle Neji. So kung si Itachi ay tinuruan si Sarada ng mga paggamit ng Genjutsu, eh dito naman kay Neji ay malamang ituturo niya kali Himawari at Boruto ang basic hand-to-hand combat or gentle fist. Siyempre, sa mga basic muna guys, dahil mga bata pa naman dito sila Boruto. Then about naman sa magiging love life nitong ni Neji guys. Gaya na sinabi natin sa nakaraan video, ang kanyang magiging ka-love team ay itong si Tenten. So wala munang kasalan guys. Dahil mas magpo-focus muna si Neji sa pagsasanay dito kay Boruto. So ang mangyayari mga boy, instead of Sasuke, eh mas mafocus din si Boruto sa uncle niyang si Neji. Dahil sabi ko nga sa isang part ng video natin guys, si Naruto ay Hokage na dito. So same event na malalayo ang loob ni Boruto kay Naruto dahil busy nga si Naruto sa pagiging Hokage. Magiging limited ang oras ni Naruto sa pamilya niya kaya magtatampo si Boruto. Kaya ang mangyayari din guys ay mas mafocus si Boruto sa kanyang uncle na si Neji instead of Sasuke. Kaya ang magiging madalas na magkasama dito ay si Neji at si Boruto. Then same event guys, hindi naman lahat ng oras ay magiging kasama ni Neji si Boruto. So matututunan pa rin ni Boruto ang paggamit ng Rasengan. Then next, ayun, natutunan na ni Boruto ang paggamit ng Rasengan. At dahil matigas talaga ang bungo ni Boruto at makulit, eh mamimilit din siya kay Neji na turuan siya ng iba't ibang klase ng gentle fist ng Hyuga. Pero dahil matalino nga din ang uncle niyang si Neji, eh hindi siya papayagan nito na turuan pa ng iba't ibang klase o iba't ibang level ng gentle fist ng Hyuga. Yung katigasan ng ulo ni Boruto ay hindi pwedeng kumana sa uncle niyang si Neji. Kaya kahit anong pagpipilit ni Boruto ay hindi niya muna matutunan yun dahil alam nga din ni Neji na kung gaano kahirap matutunan ang bagay na yun. At saka Jonin level pa din kasi si Neji dito. Kaya masasalang pa rin siya sa mga iba't ibang klaseng misyon. Kaya medyo magiging busy pa rin si Neji. Then next guys, about naman kay Himawari, eh ayan ang ating tatalakayin sa susunod na video. Sa part six ng ating Paano Kung Walang Sakit si Uchiha Itachi. Ano nga ba ang mga maaaring mangyari sa mundo ng Naruto at hanggang sa Boruto? Maraming salamat mga boy sa inyong patuloy na pakikinig. At syempre kung nagustuhan niyo ang video natin ito ay paki-like naman guys. Then huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa ating channel para updated kayo lagi sa mga uploads natin ng mga video. See you sa part six guys. Maraming salamat. Tayo nagpapaalam.